Ako pa nga po pala si Noel L. Enalpe, taga Catanagan, Juban, Sorsogon, at 33 years old. Isa po akong daycare worker at isa rin po akong volunteer sa Kalahi. Simula nung ipinanganak po ako, meron po akong kapansanan, tapos katangi-tanging kapansanan po sa aking sarili. Yun po ang nag-udyok sa akin para ma-enhance po ang aking sarili sa pagiging isang volunteer po. Kasi dati po, hindi ako lumalabas ng bahay, sa bahay lang po ako. Pag galing sa school, sa bahay lang. Kasi alam ko na hindi ako katangi-tangi sa ibang tao. So, nang dumating yung Kalahi, nag-udyok siya sa akin para doon ko ma-enhance ang aking sarili na maki-cooperate sa komunidad dito sa aming barangay at dito ma-enhance ang aking kakayahan na kahit may kapansanan man, dapat ipagpatuloy kung ano ang kayang gawin para makatulong po sa ating komunidad. Maraming challenges po ang bilang isang volunteer, lalo na po sa akin, lalo na po sa aking katangian na mayroong kapansanan. Maraming mga challenge na naiharap sa komunidad. For example po ang ito, pagkutiin ka kasi lalo na sa may kapansanan, hindi maalis yung kutyain ka ng ibang tao kasi bakit naging volunteer ka, hindi naman para sasabihin na hindi mo kayang gampanan ang pagiging isang volunteer, lalo na sa iyong katangian po. So, yan po ang mga challenges na aking nararanasan bilang isang pagiging volunteer. Kaya nga mga kapatid, magpakatatag kayo at huwag matitinag, magpakasipag kayo sa gawain para sa Panginoon, yamang alam ninyong di nasasayang ang inyong pagpapagal para sa Kanya. So napakahalaga po na bilang volunteer, may kapansanan ka man o wala, dapat continuous lang po kung ano po ang dapat natin gawin na makakabuti sa ating barangay. So, ang maiwan ko lang po, lalo na po sa henerasyon po ngayon na siyempre, may mga bago naman na magiging volunteer. So, maging ano lang po, maging matatag at huwag matitinag po. So, napaka-importante po na ang pagkaunawaan ng bawat isa po.
DSWD, katuwang ang mga kapus palad.